Si Robin Hood ay isa sa mga hinahangaan nating superhero noong ating kabataan. Siya ay nagnanakaw sa mga mayayaman para maipamahagi sa mga mahihirap. Ganito mailalarawan ang isang lalaki na lumaki sa Malabon. Sa liksi niyang gumalaw na parang si Robin Hood ay hindi siya mahuli-huli ng mga parak. Pero ang lahat ng mga paborito nating superhero ay may kanya-kaniyang kahinaan. At sa kasamaang palad ay nadiskubre ito ng kaniyang mga kalaban. Ano nga ba ang totoong kwento sa likod ng Robin Hood ng Malabon na kilala rin bilang si Ben Tumbling? June seventeen, nineteen fifty-seven, ipinanganak si Benjamin Garcia sa lungsod ng Malabon. Masasabing salat sa buhay ang pamilya ni Benjamin. Lumaki siya sa isang maliit na bahay at maaga siyang namulat sa kahirapan ng kaniyang pamilya. Pero kahit nakapos ang kaniyang pamilya, ay lumaki pa rin si Benjamin na isang masigla at maliksing bata. Palagi siyang nakikipaglaro sa lansangan at araw-araw na nakikipagbuno sa hirap ng buhay. Natutuwa ang magulang ni Benjamin sa kaniyang natural na kakulitan at liksi. Hindi nga maipagkakaila na ipinaglihi siya sa hipon ng kaniyang ina. Dahil tulad ng isang hipon, oras na ilagay mo ito sa isang tuyong lugar, ay magsisimula na itong magtatalon at maglikot. Bukod pa rito, nakitaan din si Benjamin ng interes sa acrobatics at martial arts. Nakatulong ang kaniyang kakulitan at liksi sa kaniyang pagkahumaling sa martial arts at pag-aaral ng ilang acrobatic movements dahil nakatanggap siya ng black belt sa taekwondo noong siya ay nasa murang edad pa lamang. Habang lumalaki si Benjamin ay mas lalo niyang nakita ang totoong kalagayan ng kaniyang pamilya. Nakita niya kung gaano sila kahikahos sa buhay. Kaya naman sa murang edad ay napilitan siyang magtrabaho para sa kanilang pamilya. Sumubok siyang maghanap ng mapagkakakitaan na tama para sa kaniyang abilidad at edad. Pero sa mga panahon na iyon, mahirap humanap ng trabaho, lalo na kung isa ka pa lamang minor de edad. Kaya naman kahit bata pa ay napilitan si Benjamin na tahakin ang landas na hindi niya inakalang papasukin niya.
Natuto si Benjamin na magnakaw dahil laking Malabon ay kabisado na niya ang pasikot-sikot na lugar ng lungsod. Bawat eskinita at bawat bakod na tatawirin ay alam na niya kung saan kikitain ang kanilang leader para isurrender ang kanyang mga napitik na gamit. Hindi inakala ng batang Benjamin na ang kaniyang angking galing sa acrobatics ay magagamit niya pala sa pagnanakaw. Pero dahil sa hirap ng buhay ay wala siyang ibang magawa kundi pagpatuloy ito. Umabot pa sa punto na sa sobrang lawak ng operasyon ng pagnanakaw ni Benjamin ay umabot na siya sa kabilang bayan at lungsod. Tumagal siya sa trabahong ito dahil hindi siya basta-basta makakaalis na lang. Ang kanyang mga bossing sa pagnanakaw ay mismong mga miyembro ng kapulisan sa kanilang lungsod. Kaya naman isang utos lamang ng mga ito sa kanya ay mabilis niyang sinusunod ang mga ito. Kadalasan ng mga utos na inilalatag ng mga pulis ay magnakaw si Benjamin ng isang gamit mula sa ituturo nilang bahay. Minsan naman ay may ituturo silang tao at ipapakuha nila kay Benjamin ang pitaka, bag o gadget ng tao na iyon. Lahat ng utos nila ay sinusunod lamang ni Benjamin dahil sa oras na hindian niya ito ay maaari siyang itumba ng mga pulis at wala siyang maiuuwing pera sa kanyang pamilya. Lumipas ang ilang taon at nagkaroon ng panibagong oportunidad si Benjamin sa buhay. Ipinakilala siya ng kanyang isang kaibigan sa direktor na naghahanap ng mga stuntman para sa isang palabas na pagbibidahan ni Dante Verona. Hindi naging mahirap para kay Benjamin ang trabahong ito dahil sa likas na liksi at talento niya sa martial arts ay tinangkilik siya ng direktor at isinali siya sa mga crew ng stuntman. Sa galing niya sa pakikipagbakbakan sa harap ng kamera ay tinagurian siya bilang si Ben Tumbling. Ang pagiging stuntman ang isa sa mga bagong karanasan ni Benjamin na masasabing bumago sa kaniyang pananaw sa buhay. Pero tulad ng ibang nagtatrabaho sa industriya na iyon, hindi naging regular ang pagpasok niya sa trabaho. Dahil hindi laging may action scene ang mga palabas, ay madalas na nakatenga lamang sa bahay si Benjamin. Kaya naman sa ayaw at gusto niya ay kailangan pa rin niyang bumalik sa marumi niyang paraan ng paghahanap buhay. Dahil sa mababang pasahod na natatanggap ni Benjamin sa pagiging stuntman ay nagpatuloy siya sa pagnanakaw. Pinasok na rin niya ang iba pang masamang gawain tulad ng carnapping at nakagawa na siya ng iba't ibang krimen.
Habang tumatagal ay mas nararamdaman na ni Benjamin ang kagipitan sa buhay. Kaya naman gumawa siya ng desisyon na magkakaroon ng hindi magandang balik sa kanyang buhay. Tumiwalag si Benjamin sa kanilang grupo. Iniwan niya ang mga boss niyang pulis dahil mas malaki pa ang napapakinabangan ng mga ito kaysa sa kanya na siya naman talagang gumagawa ng lahat ng trabaho. Matapos umalis sa kanilang grupo, ay sinimulan na ni Benjamin na magnakaw para sa kanyang sarili. Bawat pitaka, bawat bag at gadget na makukuha niya ay tanging kanya lamang at wala nang kahati pa. Nabalitaan ng mga dating miyembro ni Benjamin ang desisyon niyang ito at lubos na nababahala ang mga pulis na dati niyang mga amo. Dahil sa oras na mahuli si Benjamin ng ibang mga miyembro ng kapulisan ay maaari itong magsalita laban sa kanila. Dahil sa takot na baka madawit sila sa mga ginagawa ni Benjamin, ang mga dati niyang protektor ay nagtulong-tulong ngayon para siya ay dakpin at pahirapan. Sinubukan nilang kumbinsihin si Benjamin at bumalik sa kanilang hanay sa pamagitan ng torture at kinuryente din nila ang kaniyang buong katawan, lalo na ang kaniyang ari. Pinaratangan din siya sa kasong panggagawa na hindi naman niya ginawa at ang lahat ng paghihirap na ito ay tiniis ni Benjamin habang ipinapangako niya sa kanyang sarili na balang araw ay magagantihan niya din ang mga ito. Sa kabila nito ay nagpatuloy naman ang buhay ni Benjamin, pero dahil sa matinding pinsala na dala ng torture sa kanya ay nawala na ang kanyang liksi at hindi na muling nakabalik pa sa pagiging stuntman. Sinubukan niyang mamuhay ng normal at humanap ng mapapangasawa, pero ang inakala niyang normal na buhay matapos ang kanyang pinagdaanang hirap ay muling mabubulabog dahil pa rin sa kanyang dating mga kalaban. Sinugod siya ulit ng mga pulis na dati niyang amo, pinahirapan at saka ginawa ng masama ang kanyang asawa sa kanyang harapan. Dahil dito ay mas tumindi at nabuhay ang galit ni Benjamin sa mga pulis at ang pangako niyang paghihiganti ay binalak na niyang simulan. Nang gumaling at manumbalik ang liksi ni Benjamin ay mas naging agresibo siya sa kanyang mga ginagawa. Patuloy pa rin ang kanyang pagnanakaw at karnaping, pero bukod doon ay pinapatay na rin niya ang mga pulis na kanyang nakakaengkwentro sa bawat lakad niya. Umabot sa bilang na pitong pulis ang kanyang napapatay. Kaya naman nababahala na ang mga kapulisan sa malaking banta na dala ni Benjamin.
Dahil dito ay itinatag ni P N P Chief General Narciso Cabrera ang S M G o Special Mission Group na may pangunahing layunin na mahuli si Benjamin aka Ben Tumbling, buhay man o hindi. Pero sadyang mailap si Benjamin, kaya naman naitalaga siyang public enemy number one ng buong Maynila. Samantala, taliwas naman sa lahat ng mga paratang ng mga pulis sa kanya, kilala ng mga taga-Malabon si Benjamin bilang isang mabait at matulunging tao. Para sa kanila, siya ang Pinoy counterpart ni Robin Hood dahil ang ilang bahagi ng kaniyang mga ninakaw ay naipapamahagi niya sa mga nangangailangan sa kanyang lungsod. Pero sa lahat ng napagdaan ng hirap ni Benjamin at ilang beses man siyang nakalusot sa mga parak, ay dumating pa rin ang araw na mapapasakamay siya ng mga ito. Ang lahat ng mga superhero ay may kani-kaniyang kahinaan at nahanap ito ni Benjamin sa katauhan ng isang babae na nagngangalang Eva. Dahil madalas sa mga disco bar si Benjamin ay nakilala niya itong isang dancer sa Santa Cruz, Manila, at dito siya nagsimulang mahumaling kay Eva dahil sa lubos niyang pagmamahal. Noong araw ng March thirteen, nineteen eighty-one ay nagkaroon ng kasunduan si Benjamin at Eva na magkikita sila sa isang lugar. Pero pagdating ni Benjamin sa kanilang tagpuan ay sinalubong siya ng mga putok ng baril mula sa mga pulis dahil sinasabing pinagtaksilan siya ng babaeng kaniyang pinakamamahal. Sa halagang sampung libong piso ay pinagkanulo ni Eva si Benjamin sa mga pulis. Kaya naman sa murang edad na dalawamput tatlong gulang ay binawian ng buhay si Benjamin sa nasabing engkwentro. Pero kung tatanungin ang kapatid ni Benjamin na si Baby, ang kanyang kapatid ay hindi umano napatay sa engkwentro. Bagkus ay nagpakamatay ito habang nasa gitna ng bakbakan. Dahil sa takot na kapag nahuli siya ng mga pulis, ay pahihirapan siyang muli ng mga ito. Tinapos na lamang ni Benjamin ang kaniyang buhay, kaya naman sa dami ng pinakawalang putok ng mga pulis, ay kahina-hinalang isang bala lamang ang tumama kay Benjamin na kaniyang ikinamatay. Sa kabila nito ay ilang beses nang naisapelikula ang buhay ni Benjamin. Ilan sa mga aktor na gumanap sa kaniyang pagkatao sa pelikula ay sina Lito Lapid na dati ring stuntman at Joko Diaz bilang Boy Chico na nakapatay kay Ben Tumbling.